Alam nyo ba guys, na dito sa Singapore, bawat lahi o mga foreign workers ay may kanya-kanyang tambayan o lugar na pinupuntahan para magkita-kita at mag-standby. So number one po sa listahan natin, yung mga kababayan nating Pilipino. So ano po ba ang tambayan ng mga kababayan nating Pilipino? Ito po ay tinatawag nating Lucky Plaza na matatagpuan sa Orchard.
Wow.
So yan po, dito po madalas tumambay ang ating mga kababayang Pilipino at kilalang kilala din po ito na tambayan ng mga Pilipino. Pag sinabi mong Lucky Plaza, expect mo na na puro Pilipino, karamihan ang makikita mo rito. So, pangalawa po sa listahan natin, mga foreign na Indonesian. So ang tambayan po ng mga Indonesian dito ay sa City Plaza. So ito po ay sa Geylang Road. So malapit po ito sa Paya Lebar. Yan po, Paya Lebar Square. Nagtatambay rin po sila dyan. So karamihan nyo pong makikita dyan ay yung mga foreign na Indonesian sa City Plaza at sa Paya Lebar. So yun po yung mga tambayan nila. So number three guys sa ating listahan ay mga Myanmar. So dito po sa Singapore, ang tambayan po ng mga Myanmar ay yung Peninsula Plaza. So ito po ay matatagpuan sa City Hall. So bumaba lang po kayo ng City Hall at marami na po kayong makikita mga Myanmar dyan na dyan po sila nagtatambay sa mga park at kung saan saan dyan na parang mga Lucky Plaza rin. So yan po, may mga tambayan po rito na bawat lahi. May kanya-kanyang tambayan, may kanya-kanyang tagpuan.
Wow.
So pang-apat po sa listahan natin, mga Indian at mga Bangla, mga Bangladeshi po. So ang tambayan po nito ay sa Little India. So doon po, pagpunta nyo po ng Little India ay maraming mabibili, maraming pwedeng tambayan, at siguradong maraming Indiano. <laughs> So doon po sa Little India, yan po ang tambayan nila. Kaya kabayan, kung ikaw ay nandito ngayon sa Singapore, saan lugar ka ba rito? I-comment mo naman yung sagot mo kung saan lugar ka rito sa Singapore at saan ka rito tumatambay sa ating mga nabanggit. So yung iba po na mga kakilala natin ay mas gusto po nila magtambay sa iba. Wala po rin sa nabanggit natin. So sino po tumatambay sa iba dyan? Lalo na pag araw ng linggo. So yung iba po, mas lalo yung mga magsing-irog na patago ay mas gusto po nila magtambay sa eighty-one kaya sa Fragrance. <laughs> So yan po. Paki-comment nyo naman po kung saan po kayo nagtatambay rito, lalo na pag linggo, araw ng linggo. At kung saan ang magandang tagpuan ng mga magkasintahan <laughs> na patago. So, comment nyo lang po guys kung saan po kayo rito. At i-recommenda nyo po kung anong magandang pahingahan, lalo na pag linggo.
My God.
So, comment down below po.